Paano nga ba maging babaeng mataas ang pagpapahalaga sa sarili? Una, dapat alam mo ang iyong halaga bilang babae. Hindi lang naman nakikita ang halaga ng isang babae sa pagtingin sa kanyang panlabas na kaanyuan lamang. At kung paano siya pahalagahan at hangaan ng iba, kundi sa kaloob-loobang bahagi ng kanyang pagkatao mula sa kanyang ugali at kung paano niya dalhin ang kanyang sarili. Pangalawa, nirerespeto at pinahahalagahan ang sarili. Kung ikaw yung babaeng may mataas na pagpapahalaga sa sarili, hindi mo hahayaang maging mababa ka sa paningin ng iba. Hindi ka gagawa ng mga bagay nang hindi mo na pinag-iisipan ang magiging kahihinatnan ng lahat. Mahal mo ang iyong sarili higit sa kahit na sino at kung makakilala ka ng taong walang pagpapahalaga sa iyo, agad mo itong lilisanin. Pangatlo, mabait at mapagmahal. Kung may mataas kang pagpapahalaga sa sarili, tinatrata mo ang iba kung paano mo gustong tratuhan ka rin nila. Palagi kang nagpapakita ng pagmamahal sa iyong kapwa, mula sa kapitbahay, mga kakilala at mga taong iyong nakakasalamuha. Pinahahalagahan mo sila dahil naniniwala ka na ang kabutihan ay likas na sa mga tao. Nagiging masama lang sila minsan dahil sa sitwasyong kanilang kinasuungan. Pang-apat, may isang salita. Ang babaeng mataas ang pagpapahalaga sa sarili marunong makinig sa sinasabi ng iba. At alam niya kung ano ang mga gusto at ayaw niya. Pag sinabi niyang ayaw niya, huwag mo na siyang pilitin dahil hindi mo na mababago pa ang isip niya. At kung gusto niya naman, hindi mo na siya kailangang udyukan pa dahil magkukusa na siya. Panglima, hindi siya takot sabihin ang nais niyang sabihin. Hindi siya takot iparating sa iba kung ano ang opinyon niya tungkol sa isang bagay, lalo pa at alam niyang makakabuti ito para sa lahat. Pang-anim, kayang kontrolin ang emosyon. Bilang babaeng mataas ang pagpapahalaga sa sarili, kaya mong kontrolin ang iyong emosyon upang maiwasan mong magkamali. Kahit gaano mo pa kagusto ang isang tao o isang bagay, hindi mo ipinapakita upang huwag kang magkamali sa bawat desisyong iyong gagawin. Pangpito, may tiwala sa sarili. Hindi na niya kailangan pang baguhin ang sarili niya upang sabihing maganda siya. Tanggap niya kung ano siya at sinisikap niyang mapaunlad ito at higit sa lahat komportable siya sa sarili niyang ganda. Hindi rin siya nakikipagkumpetensya sa iba dahil naniniwala siya na ang bawat babae ay may angking kagandahan sa sarili nilang paraan.